Vegetables for pangtanim po ito sa winter eh. Itong mga vegetables na to. Uh, itong uh, aking hinawakan. Pero yung iba dyan, pang summer sila. May mga labels po sila eh. Kung kailan mo sila pwedeng itanim. Flowers, ang lalaki ng buto nito. Good morning po. Uh, puputol po tayo ng mga sanga ng ano ng bougainvillea at papatubuin po natin o magpapaugat tayo. Ito yung bulaklak niya, ang ganda. Hindi ko alam anong pangalan niya.
Ayan. Pero ito kasing, bu-, ano to, itong bougainvillea na to nasa lilim. Kailangan daw eh nasa at least sa uh, sunny area na mga nine hours ang ano niya, ang pagkakabilad niya sa araw para mas maganda. Maganda po. Pipiliin ko yung mga nasa baba na hindi na kailangan. Isa. Kasi maganda to kung uh, ititrim siya ng maayos. Tapos dito lang sa taas niya mayroong mga, mga sanga. Para hindi siya kalat-kalat. Hindi ko po alam kung anong dapat na itanim, yung bang bata o hindi naman masyadong magulang o kaya yung anong parte kaya magandang itanim. Hindi ko po alam. Experiment. Experiment tayo. Oops. Man. Ayan, nalinis ko na yung ano niya. Sa baba niya. Ito maganda to. Mahaba, pwede ko siyang ano, palaguin na ganito na lang. Eh, siguro ganyan, oh. Subukan natin yan. Okay na yan. Ito rin siguro, tatanggalin ko to. Tanggalin ko na rin siya. Ayan. Huwag daw sayangin ng mga bote na ito, yung lalagyan ng mga tubig at magagamit to sa ano, yung tataniman ng mga rootings, yung papatubuin mga bougainvillea. So ito po yung aking mga naputol, oh. Dami, marami rin po sila. Tanggalin ko lang itong mga dahon niya kasi kailangan ito walang dahon eh. Bago ilagay sa loob ng bote. So hindi ko alam gaano ba, saan ba ang ano, pwedeng itanim rito.
Hindi ako sigurado kung pwede pang itanim to eh. Bata pa to eh. Hindi na yan. Basta yung medyo ano na lang, magulang na sanga. Yung magkakasya rito sa loob ng bote. Naku, itong haba. Hindi pwede. Sus. Hahanap ako ng mas matangkad na bote para dito. I think kailangan kong butasan to sa puwet para sa tubig. Ako. Ayan. Pero para mailagay ko yung ano rito, yung mix ng potting soil, ay hahatiin ko siya. Bubuksan ko rito. Tapos ititape ko na lang siya. So ito yung ilalagay ko sa loob ng mga bote. Itong potting mix na to, so yan ang tatan, uh, paglalagyan ng ano, pagtataniman ng mga to, mga cuttings.
Ito po yung itsura niya, oh. Yan, may perlite sa kaunti. So, sa haba nito. Masyado siya mahaba. Ayan. So, ganyan po siya. Tapos tutubigan ko siya. Tapos ititape ko. Para wala daw singaw. Or para walang singaw.
So nakagawa po ako ng two, four, six, eight, ten, eleven. So yung uh, karamihan sa kanila ay talagang enclosed. Nilagyan ko pa sila ng tape. Pero itong dalawa na to kasi dito na siya sa container na malaki na to. Tapos kukuberan ko lang siya nito eh, oh. Ito. So hopefully maano rin po siya yung ma magkakaroon ng moisture at mabubuhay itong mahaba niyang sanga. Kung hindi, uh, tingnan na po natin. Pero itong mga bote na maliliit, may talagang enclosed sila. Ito lang dalawang itong hindi. Kaya tingnan po natin yung magiging resulta niya. Alright.